Ang Araw at ang Hangin.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Melanie Rivera Martel, ang tagapagpresenta ng unang pangkat. Mga katanungan tungkol sa kwento. Tungkol saan nga ba ang kwento?
Ang kwento ay tungkol sa araw at hangin.
Saang lugar umiikot ang kwento?
Ang lugar kung saan umikot ang kwento ay sa himpapawid at sa daan kung saan ang dumaan ang lalaki.
Ano ang panahon na naganap ang kwento?
Ang panahon na naganap ang kwento ay maaraw at mahangin.
Sino ang pangunahing tauhan?
Ang pangunahing tauhan sa kwento ay sina Araw at Hangin.
Sino-sino ang mahalagang tauhan na kailangan sa istorya?
Ang mahalagang tauhan na kailangan sa istorya ay sina Araw at Hangin.
Isaalang-alang ang edad, itsura, pananalita at personalidad ng mga karakter sa
Si Araw. Siya ay parang apoy na sobrang init at may maayos na pagdesisyon. Si Hangin naman ay parang ulap na kapag umihip ay sobrang lamig. Siya rin ay mayabang at mapagmataas.
Ano ang problema sa kwento?
Ang problema sa kwento ay kung sino ang mas malakas sa kanilang dalawa.
Ako ang mas malakas sa'yo.
Di yan totoo. Lahat naman ay alam na akong pinakamalakas.
Uh, uh, kasinungalingan.
Bakit ito naging problema?
Ito ay naging problema sapagkat sila ay nagyayabangan at wala ng pagmamahal sa isa't isa.
Makatotohanan ba ang problema?
Oo, dahil sila ay wala ng pagmamahal sa isa't isa.
Paano naging maaksyon ang mga tauhan sa suliranin ng kwento?
Dahil binubuhos nila ang kanilang lakas para lamang maipakita kung sino ang mas malakas at mahina.
Ano ang nangyari sa mga tauhan sa kwento dulot ng suliranin?
Mas lalo silang nagyabangan.
Ano ang pinakamatinding nangyari sa kwento?
Ang pinakamatinding nangyari sa kwento ay ang pagpapahubad nila sa lalaki.
Posible ba itong mangyari? Paano ito nangyari?
Oo, dahil pwede din itong mangyari sa totoong buhay.
Paano nalutas ang suliranin?
Nalutas ang suliranin nang napahubad ni Araw ang lalaki.
Paano ito nagawa ng mga tauhan?
Nagawa ito ng mga tauhan sa pamamagitan ng pag-ubos ng kanilang lakas.
Paano natapos ang kwento?
Nalutas ang suliranin nang napahubad ni Araw ang lalaki.
Mukhang hindi ko na kailangan ng balabal. Ay!
Ah, sige na. Kumbinsido na ako, Araw. Napatunayan mo na na mas malakas ka.
Anong damdamin ang gustong maiwan sa mambabasa pagkatapos ng kwento? Ang damdaming gustong maiwan sa mambabasa pagkatapos ng kwento ay huwag magmayabang at magdesisyon ng tama. At dito na po nagtatapos ang presentasyon ng ikaunang pangkat tungkol sa araw at hangin.
Maraming salamat po sa inyong panonood.